Uy! Ayun, nandyan po pala kayo mga ka-Strong Chicken ha. Hello, what's up mga ka-Strong Chicken ha? Welcome back sa panibagong episode ng Strong Chicken T V. Alright. Ayun.
A few moments later.
Uy! Ayun, nandyan po pala kayo mga ka-Strong Chicken ha. Hello, what's up mga ka-Strong Chicken ha? Welcome back sa panibagong episode ng Strong Chicken T V. Alright. Ayun, nga po pala mga ka-Strong Chicken ha. Ah, malakas ang manok. Ayan, good day nga po pala mga ka-Strong Chicken ha. Eto, nandito po tayo ngayon sa aking manukan. Yan, eto. Nagre-relax mga ka-Strong Chicken ha, dahil nga pahinga muna. Kasi napagod tayo mga ka-Strong Chicken. Nga pala. Napagod tayo kahapon, tsaka nung ano, Martes, Miyerkules. Kasi alam niyo na mga ka-Strong Chicken, pumunta tayo sa event ni S P, ni Idol Sabong Pinas, ni Buddy Ruel Amano nga pala, para makapag-acquire ng manok tsaka makapag-vlog na rin mga ka-Strong Chicken ha. Ayun. Ah, kaya nga po pala ako nag-vlog ngayon mga ka-Strong Chicken. Ah, yun nga. Mm, update lang nga pala sa ano. Kaya lang mga ka-Strong Chicken, kape muna tayo. Kasi masarap magkape habang nandito sa munting manukan, nagre-relax kasi syempre pagod tayo. Pang-relax sa trabaho. Ayun, update ko lang ko kayo mga ka-Strong Chicken ha, mga Malakas ang manok sa aking mga subscribers, followers nga pa pala. Uh, yun nga po pala. Uh, yung event nga po pala ni S P, ni Sabong Pinas, si Ruel Buddy Amano is napaka-successful nga po pala. Ayun. Uh, saksi po ako dyan, mga ka-Strong Chicken, saksi ako dyan sa naganap na event nila Buddy Ruel Amano, ni Sabong Pinas, ni Ma'am Iron Lady, at ni Sir Junjun Pe ng Imperial Game Farm. Napaka-successful po ng kanilang event. Yung four day sale nga po pala nila. Actually, yung experience, mga ka-Strong Chicken, grabe. Nakakapagod kasi gabi pa lang po ng madaling ah, gabi pa lang po is bumibiyahe na tayo. So, nakarating po tayo kay S P sa Sabong Pinas sa kanyang farm is alauna ng madaling araw. So, talagang grabe biyahe, nakapagod. Eh, medyo umuulan-ulan pa po sa may Tanauan, Batangas. So, kaya medyo pagod tayo. Pero yung experience po talaga is nakakapagod, masaya. Kasi grabe po. Ah, ngayon ko lang talaga nalaman, napatunayan na talagang grabe ang suporta ng mga tao kay Buddy Ruel Amano, kay S P. Solid. Biro nyo po, may mga taga Nueva Ecija, may Baguio pa nga po eh. Meron pang parting Bicol, nakamotor lang po. So, grabe. Congratulations nga po pala kay Ruel Buddy Amano, ng, ni S P, ni Ma'am Iron Lady, ni Ma'am uh, Michelle Banet, at ni Sir J, ni Sir Junjun Pe sa kanilang uh, successful event. Grabe, napakarami pong tao. Madaling araw pa lang po. Saksi po ako ron kasi pangalawa po ako sa nauna ron. So one thirty pa lang po, nandun na ako sa farm ni S P, ni Sabong Pinas. So grabe, nag-start alauna hanggang mag-umaga po. Padami po ng padami ang tao. Actually, alas kwatro pa lang, four thirty. Marami ng tao, mga ka-Strong Chicken. Marami nang gustong maka-avail ng sale nila Sabong Pinas, nila Buddy Ruel Amano. So grabe. Wala akong masabi, masaya. Masaya kasi madaling araw pa lang, nagbabardagulan na. <laughs> So, pumipili na yung mga tao doon sa kanyang ano, sa kanyang cord. So, saksi po ako ron kasi kukuha rin po ako ng materyales. Ang nangyari po kasi is hindi na po ako naka, nakakuha po ako ng dalawa. Yung S B R na broodstag tsaka yung S B R na inahin, pullets. Eh, akin po sana yung broodstag na yon. By the way, mga ka-Strong Chicken ha. Eh, ang problema kasi, may mga nagpasabay po sa akin. So, ang nangyari, eh, binigay ko na lang po dun sa nagpasabay kasi nakakahiya nga po kasi syempre po nagpasabay. So, prior to that, priority ko po talaga yung nagpasabay. So, kahit nawala na ako, okay lang po yun. May next time pa naman. So, yun.
Binigay ko na po sa kanya yung super brown red na broodstag tsaka yung pullets na inahin. So okay lang, kahit mawalan ako mga ka-strong chicken kasi ganun talaga. Kasi grabe mga ka-strong chicken, ang bilis na ubos ng mga stock or mga broodstag, cross broodstag, tsaka battle stag ni Buddy Ruel Amano, ni S P. So grabe, madaling araw pa lang po, five thirty, alas singko, nagpa-start na sila ng ano, ng mga kumuha ng manok. Grabe, nung inuna, pagdating ko po ron sa Ford, halos ubos na po. Wala na po akong madatnan doon. Meron po pailan-ilan yung mga halaga po na yung mga ano niya, yung class A na broodstag niya po is thirteen five. So kasi medyo mabigat kasi syempre ang inuna ng mga kasabong natin, yung mga ka-strong chicken natin, mga ka-strong chicken is yung mga affordable. Pero quality, ah, uh, quality talaga mga ka-strong chicken kasi nandun ako, nakita ko yung tig three five niya, tigpa five thousand, tsaka tig seven thousand. Halos wala namang pinagkaiba. Siguro yung iba, mga, ang mga diferensya lang mga ka-strong chicken is balahibo, yan. Balahibo lang, yung iba, palingang buntot. Pero overall mga ka-strong chicken, yung three five, yung five thousand, tsaka seven thousand, halos same lang ng quality ng itsura ng manok. So, panalong-panalo talaga mga ka-strong chicken yung ating bayang sabongero na pumunta sa event nila S P, nila Buddy Ruel Amano ng Sabong Pinas. So, talagang ano, jackpot, ika nga. Jackpot talaga yung event na yon. Eh, yung second day ngayon, ewan ko kung ano, pero ang sabi kasi nila, meron pa raw, nagtira pa naman daw sila para sa second day. Pero, mga ka-strong chicken ha, sigurado yun, yung four day sale ni S P, ni, ni Idol Buddy Ruel Amano is hindi naaabot ng four days. Siguro ngayon, baka ubos na yon kasi first day pa lang, inano na ni Sabong Pinas na hanggat yung mga malalayo hindi nakakakuha, labas lang ng labas lang ng manok. So yun, kaya grabe, very successful yung event ni Buddy Ruel Amano. Kaya uh, Sir, Sir uh, S P, Buddy, Idol Buddy Ruel Amano, congratulations nga po pala sa grupo nyo, kay Ma'am Iron Lady, kay Ma'am Michelle Danet Bennett, at kay Ma'am Sir Junjun Pe. Kay Sir Junjun Pe, yan. Congratulations po at napaka-successful po ng event na nangyari sa farm ni S P, ni Ruel Buddy Amano. Grabe, napaka ano, napakaraming tao actually hanggang tanghali, hanggang tanghali po ako no, alauna, alas dos, umalis na po ako no, kasi sobrang pagod ko na po. Wala pa po akong tulog. So natulog na lang po ako sa sasakyan ko, sa kotse ko kasi pagod eh. Madaling araw pa lang po, bumibiyahe na ako. So wala akong tulog, pagpili ng manok, pagbablog, yan. Actually, buti nakasingit nga po ko pang-vlog doon kasi talaga ang priority ko yung mga nagpasabay tsaka makakuha ko ng materyales. Eh, unfortunately, sad pero masaya rin kasi nakuha ko yung nagpasabay sa akin. Actually, priority ko naman yon. Kahit ako, di na ako nakakuha. Okay lang yon mga ka-strong chicken. Uh, wala naman pong problema ron. Meron pa naman mga susunod na event. So, yun lang mga ka-strong chicken. Uh, sineshare ko lang yung mga experience, yung mga nangyari doon sa event nila Sabong Pinas.
At saka sa ano nga po pala, sa Team Pausbong, yan, yung experience ko rin sa Team Pausbong, napakasaya. Grabe, masaya ako at naka, nakarating ako ron at nakapag-vlog tsaka nakakuha rin ng material. So, uh, big shoutout nga po pala, yan. Ito, big shoutout mo, big shoutout nga po pala sa kay kay Idol Buddy Ruel Amano, yan, napakabait. Grabe, picture picture kami, syempre. Eh, parang celebrity na si Idol eh. Grabe ang ano, pero ano pa rin, ah, uh, down to earth pa rin siya, low, low profile pa rin si Sir Buddy, Buddy Ruel Amano. So yun, tsaka kay Ma'am Junjun Pe, ay kay Ma'am Jun, ay kay Ma'am Michelle Bennett, Bennett, and then kay Sir Junjun Pe, ayan. Tsaka syempre, big shout out sa Team Pausbong, yan. Grabe sa Team Pausbong, yan. Uh, nakaka, na ano, nakasabay ko na sila sa pagbablog. So hindi ko man sila nakakulab kasi pagod na ako, may kanya-kanyang vlog. So nagpapasalamat pa rin ako, yan. Big shoutout nga po pala kay Kuya Kigi, kay Kuya Swin, kay Kuya Dumpy, at saka kay Kuya Rick. Ricky, yan, sa Team Pausbong, yan, grabe. Tama, Ka-Strong Chicken, kami muna, yan. Grabe mga Ka-Strong Chicken, ha, shoutout. Maraming maraming salamat nga po pala sa Team Pausbong, yan, at na naka, nakasabay ko sila sa, nakasabay ko sila sa pagbablog. So masaya ako. Actually, masaya yung event na yon mga Ka-Strong Chicken, naikwento ko lang. So grabe, bardagulan talaga nangyari mga Ka-Strong Chicken kasi ang daming tao, madaling araw pa lang hanggang mag-umaga, hanggang tanghali may dumarating pa. May mga dumarating pa nga mga taga Maynila eh. May nakausap ako, taga Parañaque, taga Pasig. Tanghali na sila dumating, wala na raw silang inabot. So sad to say, wala na silang inabot talaga, wala silang nakuha. Pero at least, talaga nakapunta sila, pin, tinungo, tinu, tinuntun talaga nila yung event nila Ruel Buddy Amano ni Sabong Pinas. So siguro better luck next time, ganun talaga mga Strong Chicken. Uh, siguro sa mga susunod, yung mga hindi nakakuha, aagahan na lang siguro nila mga Strong Chicken kasi lesson learned talaga, pagka late na, expected mo, wala na talagang abutan kasi sa dami po ng tao, ano po, actually, madaling araw, alas singko, biglang bulto po yung tao, biglang dami. Kaya napakagrabe yung successful ni Idol Buddy, ah, credit kay Sir Ruel Amano, ah. Sir Ruel Amano, ah, papa, big shoutout nga po pala sa iyo sa ano, accommodate mo sa pagpicture at sa pag ano mo ng materialis ko, eh, nag ano ka, nagsuggest ka sa akin na okay yung goods yung nakuha ko. So, big shoutout sa iyo, Sir Buddy, ah. Buddy Ruel Amano, ah, talaga idol ko yan eh. Simula pa nung ganto, backyard pa lang. So, backyard pa lang, nagbablog na yan eh. Ano ko na yan, subscribers na ako, nakapalo na ako diyan, kaya ala, influencer talaga, malakas maka-influencer si Idol Buddy Ruel Amano. Yun lang po. So, O, kape ulit, sir. Mga ka-Strong Chicken. So, yun. Napablog lang ako kasi nandito ako, nauwi na ako ng Bulacan, so nagpapahinga. Dito sa manukan ko, eh ganyan ako mga ka-Strong Chicken eh. Pagka talagang galing sa trabaho, pagod, eto, tuwing hapon nagkakape sa manukan, so yun lang. Ay, uh, naikwento ko lang. So yun mga ka-Strong Chicken. Okay, muli ha, mga ka-Strong Chicken ha. Uh, maraming maraming salamat nga pala sa suporta ha. At lagi ko pong sinasabi sa huli ng aking vlog mga ka-Strong Chicken ha, sa dulo ng aking videos is, mata sa langit, paa sa lupa. Alright? Lagi po mag-iingat mga ka-Strong Chicken ha. Ang uh, kalimutan na mag-subscribe, i-like and share, and then pakihit na rin po ang notification bell para po updated po kayo sa aking mga bagong uh, YouTube videos at saka sa aking mga bagong videos nga po pala. Yun lang, tulong lang po mga ka-Strong Chicken ha, sa aking mga followers, subscribers, saka sa mga bago po, yan. Sa mga bago pong mga uh, followers saka subscribers ko, uh, ayun po, uh, paki ano na lang po yung ano, paki-subscribe na lang po, then paki-follow na lang po. At malaking bagay na po yun para sa akin. Ah, uh, ikasisi ako po yun. So yun lang po ah. So dapat lang po lagi pong subscribe para lagi po kayo updated sa aking mga videos. Uh, mga bagong videos yan po ha. Uh, lagi po mag-iingat mga ka-Strong Chicken ha. Uh, lagi yung tatandaan ha, yung mga ating mga bayang sabongero ha. Uh, lagi yung uh, anin yung ating mga manok. So kailangan malakas ang manok, may mga ka-Strong Chicken ha. Yun, okay. Salamat sa solid na supporters saka subscribers at saka sa followers. Alright, mga ka-Strong Chicken. Eto, habang nagkakape mga ka-Strong Chicken, nagre-relax tayo rito sa ating mga ano, sa ating maliit na backyard, manukan. So, relax-relax lang pag may time mga ka-Strong Chicken. Alright?